Hi guys! Good morning, good morning, good morning! Mapagpalang umaga po sa lahat. Sobrang ulan po dito sa Bicol this month, ano? Nag-start po talaga ng tag-ulan dito is October. Kaya bahay-bahay lang po muna tayo at wala sila Kuya Bob, nasa Pilar. So, ako'y lumabas para bumili ng pang-ulam, no? So, meron tayo nakita isang nanay na may dala-dalang walis na pambenta. So, akin muna pong tinawag para makapagkape at makapag-almusal ng aking nilutong kamote. Tara guys, pakilala ko kayo kay nanay. Hi, nanay! Good morning po. Ayan, guys, ito si nanay. Nanay, ano nga pong pangalan?
Estrella po.
Si Nanay Estrella, ano apelyido?
Abogado po.
Ay, mayaman, abogado. <laughs> Abogado pala si nanay. <laughs> So, eto guys, lumabas ako para bumili ng pangrekado ko sa pagluluto. Alam mo naman tayo, pag mayroong mga tao na kailangan na tulungan. So, nakita ko si nanay, bit-bit niya itong walis tingting na paninda. Parang pumukaw sa aking damdamin at tawagin siya at pabilhan kahit isa man lang sa paninda niya. So, niyaya ko hanggang bahay at eto si Nanay Estrella, pinaalmusal ko po muna at sobrang aga daw po niya umalis sa kanyang pamamahay. Alam niyo kung ano? Naglakad lang po hanggang Dugongan si nanay. Grabe, no? Tapos may mga bitbit po siyang mga walis tingting. Nay, araw-araw, ganyan po yung pinakatrabaho niyo?
Opo, pag niyayagis po. Pag nakaipon ako ng ganyan, naglalako ko na.
So, yung pagkuha niyong ganyan, kung kani-kaninong mga lupa or ano, mga namumulot kayo para makapag-ipon.
Opo.
So, magyayagis po ang tawag.
Opo.
Then, pag nakarami, ayun, ipon lang ng ipon.
Lalako ko na po.
Ay, ang galing, ano po.
Ano po yan?
Grabe. Sa, ano po yan, yung mga dala niyong yan? Isang buwan yung nagawa?
Hindi man po. Mga 3 linggo po.
Ang galing, ano? Mga ilang piraso po yung nagawa niyo?
Ah, and 50, ano, 17 po yan.
Oh, so ang bentahan niyo is 30 pesos.
Opo.
Sa oras na ito na ay magmula Dugongan hanggang dito sa Mantagbak.
Dito lang po ako nagbintahan.
O, nakapagbenta na kayo, nakailan na kayo?
Ano pa lang po? Ito.
Ay, very good. Kahit papano, sa nilakad nyo mula Dugongan hanggang dito, at least po may, nakapito na kayo.
Opo.
Ay malaking bagay na po yun sa bitbitin nyo, no po. O, Nay, kahit ini-interview kita, sige po, magkape ka lang, no? So guys, hindi ko siya pinakita sa inyo para kaawaan si nanay, no? Ako mismo, alam niyo naman, ang trabaho natin is charity. Nasan yung puso nyo pag nakita nyo isang nanay na may bitbit na ganong kabigat?
Tapos ilalako para lang may pangkain sila, no? So yun nga, pumukaw sa aking puso. Tinawagan ko siya at mabilhan kahit isa man lang sa dala niya. At at least meron po sa bahay tayo ng kape or kamote na bagong luto. Ayan, nanay, no? Alam ko, may mga tanim din kayo <laughs> mga ganyan na kamote, no?
Wala po.
<laughs> Ay, wala po. Is, alam niyo, tamang-tama sa panahon natin ngayon ang kape at kamote. <laughs> Tamang almusal. Ano po? Oh, ayun, si nanay, ano ng puso kahit papano yung. Sige, Nay, kain ka lang po, no? Doon po sa Dugungan, marami po tayong partner na kalingap. Wala pa po ba na nakapansin sa inyo para ma-interview kayo or mapansin man lang kung anong buhay meron kayo doon, Nay?
Wala po.
Wala po. Mas madalas ho doon, may mga nagpapapiding. Nagpapapiding as in nagpapakain sila, nagbibigay sila ng mga ayuda, ng mga bigas, grocery. Isa po doon sa mga nangyaring yun eh, nabigyan na po ba kayo?
Minsan po.
Ano po yung naiabot sa inyo, Nay?
Bigas lang po.
Bigas po, at least po kahit papano, no, malaking bagay po yun, yung bigas na yun, kasi yun po ang pinakaano namin.
Tapos opo.
Pag nagpapapiding, bukod sa pagkain, sa mga bata, meron tayong pabigas sa mga kagayong individual. O at least po kahit papano, nakaranas na rin po pala kayo na mabigyan ng mga kako-vlogger natin, no? Nung kailan po nakapagpapiding na rin po kami doon, kasama ko yung mga ka-team ko, mga team Bungis-Ngis na nandyan po si Kuya Rich Falcon, Ate Aldos Eagle, Sis Glaiza Barona, Kuya Alex Librada, at saka Sex Maya, at saka si Kuya Pure Help. Kami ho magkakasama that time na nagdala ng ayuda rin po dun sa lugar ninyo. Sa birthday po ni Ate Lena Barbosa that time na nagdala ho kami doon. May pakain kami sa mga bata, tsaka pabigas po. Hindi ko lang po alam din kung tayo ay nagtagpo na doon, nanay, no? So, Nanay Estrella, minsan ka naabutan ng mga kaibigan nating vlogger, no? Mga nagpa-feeding. So, mga nasa 2 kilos, may grocery or bigas lang talaga?
Bigas lang.
Okay, at least po kahit papaano may bigas, no, Nay? Sige, Nay, kain ka lang. At ang pinaka-purpose ko lang naman po talaga ay kayo ay mapag-almusal or mapagpahinga man lang. Kahit <laughs> kamote at kape lang po, ano,
Ang paborito ko man po ito.
may rest nyo lang po yung mga paa nyo magmula Dugungan. Guys, gaano kalayo yung Dugungan, yung papuntang Purok 4. Alam ko, alam na mga kako-vlogger natin yan, kung gaano kalayo at lalakarin hanggang Mantagbak. So, tamang-tama yung pagtawag ko kay nanay, no? At yan, bibigyan natin ng Almusal para makapagpahinga. So meron tayo dito kahit bigas man lang. Ang problema, siyempre naglalako pa si nanay eh. Oh, so mapapadagdag bit-biti mo yung ibibigay kong bigas sa'yo, Nay. <laughs> Ay, uwi ka na, hindi ka na magtitinda.
Oo, uwi na po niya na. Kasi po, pag ano, bigat man na po.
Oh, siya. Sige, oh guys, no?
Nilalako ko na lang po ulit.
Okay, at least meron na siyang 7 pieces na naibenta si nanay. So guys, bibigyan po natin ng bigas na galing sa Love and Care. Love and Care, no, eto, isa si nanay sa maabutan natin ng ilang kilong bigas. Kahit po papano ay hindi na niya bibilin pa yon. Tara guys, sige na, kain ka lang po muna, no, hanggang sa mabusog ka, tapos at least nakapagpahinga si Nanay Estrella. So eto guys, no, naiipon ko ng <laughs> mga pang-ayuda kay nanay. Meron tayong ilang pirasong dilata. So meron tayo ditong Maggi, asukal at kape. Ayan po ay galing din kay Ma'am Marites Umblas, no? At meron ho tayo ng bigas. Bibili ka, ate?
Walis?
Oo. Ah. Meron tayong bigas na galing sa Love and Care. Nay! Nay, ano nga pangalan nalilimo?
Estrella po.
Nanay Estrella, masyadong malilimutan si Vilma. Meron dito tayong bigas. Yan po ay galing sa Love and Care, no, na galing sila dito sa ating lugar. So namahagi din po sila ng mga ayuda sa mga kapwa natin kagaya nyo nangangailangan. At nakakaya lang po, napakaano lang, sobrang maulan yung pag-uwi nila. So Love and Care, no, Ma'am Marites Umblas, Ma'am MJD, Daddy Jeremiah, Norabel Bastro, Kitty Rain at May 6, at Lilibet Florendo. Ito po isa sa mga kababayan natin na nakatanggap ng galing sa inyong binigay na ayuda sa akin, si Nanay Estrella, no. So meron po siyang tindang walis at grabe na ang pagod na nakikita ko at naramdaman ko yung paglalakad niyang sobrang layo. So natawag po natin at akin munang pinaalmusal at ayan po, nabigyan po natin ng konting ayuda kaysa po manggaling pa sa bulsa ni nanay, malaking bagay na rin po sa kanya. So guys, no, salamat po, no, salamat at nakapagbigay ayuda tayo sa isang Nanay Estrella. So Nanay Estrella, ano pong masasabi niyo sa ngayon at meron kong isang tao na pumukaw ng pansin sa inyo at tawagin para mag-abot ng ayuda? <laughs>
Wala po akong masasabi kundi maraming salamat po.
Salamat po sa mga sponsor na nag-abot sa akin ng ayuda. Ito po, isa si Nanay sa mga nabigyan natin ng biyaya, no? So Nanay, ito po ay hindi na kayo maglalako niyan kahit papano.
Hindi na po.
At kung sobrang pagod mo na oras.
Diyan po sa dadaanan ko pag may bumili pa po.
Ay, so hindi ka pa niyan sasakay, Nay?
Maglalakad po ako pag yan po sa labasan.
Pero pag ano, Nay, pag hindi mo na kaya, ano, pakiusap.
Doon po ako nasakay sa highway.
O siya, sige po.
Malayo-layo pa din po yung lalakarin eh. Pag may bumili pa po, eh di pa bibili.
O, pag Nay, ah, huwag mo nang pilitin yung katawan mo at kung sobrang hirap po ng paglalako, alam ko po yan at ranas ko. Kung okay po sa inyo at kung meron na rin kahit papanong ayuda, ay kung pwede nyo naman din bukas sila ko kasi maulan din po at mahirap po magkasakit. O, so nanay, hanggang dito na lang po muna.
Maraming pong salamat.
<laughs> O, sige po, si Nanay Australia, Australia. O, sige po. Salamat, guys. Yan, Tita Irma Galo, no. Ito, bahagi ka rin po ng aking pagtakbo at karangalan ng YouTube ngayon, no. Meron na naman po tayong isang nanay na naabutan ng ayuda. Yan, nanay. Nanay, si papakilala kita kay Tita Irma Galo. Tita Irma, si nanay, naabutan natin konting tulong. Siya po ay nagtitinda ng walis. Ito, no? Okay na si nanay, nakapag-rest na. Ito po yung tindang walis ni nanay. Nay, pabili akong isang walis. Yan, si Nanay Australia. Bibili tayo ng isang walis niya. At ito guys, meron tayong ayuda galing kay sa Love and Care. Ito si Nanay Australia, no? Yan, ang kanyang tindang walis. Naka 7 pieces na daw, so pawalo yung atin. Nanay, kung pwede ho at pwede nyo nang ilako para bukas. Bukas na lang at makapagpahinga kayo. Ito po.
At mabigat na po.
O, Nay. <laughs> Ito ang bayad ko sa walis. Dagdag nyo po yan. At kayo po ay kung makakapamasahin na dyan. Ayan, itali nyo. <laughs> Yan. O, guys, no, nakapag-abot na naman po tayo ng ayuda sa isang kababayan. Kagaya ni nanay, naglalako lang ng walis. Po, nanay. Ah, sige po, <laughs> po. Yan si nanay. Uwi na. Naipagpakape na. O, kaya mo po, Nay? Magsakay ka na po dyan sa tricycle. Ah, sige po, sige po. Pag-abang muna na. Apo, malaking bagay na rin po kahit pa paano kasi bilhin nyo pa. Ayan, si Nanay Estrella, no? Gaya ng tricycle para isakay si Nanay. Pasakay! Ah, sige po, Nanay. Bye-bye. Bye-bye po. Yan, isa na naman pong kababayan ng ating naabutan ng ayuda na galing sa Love and Care. Love and Care, salamat! Bye-bye, Nanay. Ingat!